Alright, so welcome back to my channel. My name is The Vice. Alright guys, ngayon na ulit tayo nakagawa ng video reaction. No? Ito nga, eh, marami na nangyari sa Maynila at nangyayari sa araw-araw, no? Bukod nga dyan sa may naghahamon ng suntukan. <laughs> Ayoko nagawa ng reaction niya, hayaan natin sila dun. Hayaan natin sila dun. Hanggat di pa naman nangyayari. Ano ba, ito nga, pag-uusapan nga natin about nga dito, ito. Yung kay Yorme Isko. No, so, ang dami na nangyari dito sa Maynila na hindi natin nagawa ng reaction. Kagaya ng problema sa basura, tapos yung mga pagpunta ni Yorme, pagbisita, yung mga donasyon, no? Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kandidato, mga politiko na tumutulong, no? Yung mga nanunungkulan, yung mga senador, yan. At yung mga negosyante na tumutulong dito sa aming lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat po. Eto nga mga kababayan, no? Eto nga, nagkaroon ng ano nga kanina, eto nga, yung si nanay, ayan. Yan. Eto ang mga kababayan, eto na aksidente, nasa lubsob. Doon nga sa lugar ng 6th District. Ay tayo, the 6th District na naman. Sabi, may tinitira na naman tayo. Sa 6th District ng Maynila. At alam ko kung saan lugar to, sa Punta. Ah, di ba? Alam ko agad eh. Lapit eh. Eh nga si nanay nga, na aksidente, nasubsob, gawa nung aspalto, hindi naman ho siya naging nasira dahil sa bagyo o sa baha. Pero yung pagkakagawa ng aspalto, eh, hindi ho maganda. Di ba? O, ito, panoorin ho natin yung video bago natin ano. Di ba? Panoorin natin yung video. Ito yung video, yung nanay, ayan. Tapos bigla ang pagpunta ni Yorme Isko doon nga sa, ito nga kala nanay, na naaksidente dahil nga doon sa aspalto. Although malapit naman si Yorme noon, nung nangyari yun. Di ba nabalitaan siguro ni Yorme, nandito siya sa may ano, eh, parting Santa Ana, sa Santa Ana Hospital. O, ito, panoorin natin.
Ay, okay lang. Kaya nung pumunta nga kayo, pangampanya nga kayo ni Ate Ami, hindi niyo ko sinama, di ba?
Alam niyo mga kababayan, kaya ganito kamahal si Yorme dito sa Maynila. Sobrang pagpapahalaga niya sa mga, lalo na sa matatanda, sa mga bata, di ba?
Sa mga batang Maynila. Gusto mo nga yung mga ano eh, minsan kahit di na nga taga Maynila, pag may nagrereklamo about sa problema, eh agad naman ina-action na ni Yorme Isko, di ba? Tuloy natin to.
Yun yun. Eh, hindi hugot yun. Sinabi ko lang sa'yo.
Mamaya tayo mag-usap.
Hindi na. Okay na yun.
Ang sabi sa akin ng report, hindi pa raw tapos. Pero the way I look at it,
Marami, Mayor, marami.
Paano kayo nadadapa? Hindi pantay?
Sa kabila sa linya.
Kabilang linya. Kasi hindi pa pantay.
Ganyan ang kapal.
Doon po, no? Wala na. Wala na yung pustiso niya. Basta
Wala na. Saka may tahi ako.
Nakita ko nga.
Saka yung mga gilagid ko.
Ano ba?
Ayun o, ito yung itsura ni nanay, no? Talagang, isipin niyo, syempre kung ikaw sa magulang mo mangyari, talagang mababad trip ka. Di ba, maiinis ka talaga eh. Kasi inanay mo, di ba, na-aksidente dahil sa kapabayaan. Di ba? Although wala naman ho tayo sinisisi, pero <laughs> meron ho talagang dapat ano yun dyan, di ba? Kasi may kapabayaan nung nangyari. Papakita ko sa inyo yung, ano, yung chat nung kakilala natin dyan, yung tropa natin. No, para maliwanagan kayo. Tuloy muna natin to.
Huwag mo nang hawakan, madumi.
Bumagsak yan, Mayor. Tapos,
Sa ospital, dito sa Santa Ana.
Magaling Santa Ana.
Teka lang ha, i-checkin ko lang na yan. Pag dito sa gumagawa.
Yung kalsada hindi pantay. Ang galing yung gumawa. Minadali.
May lola ka? Nanay mo. O, isipin mo, nanay mo.
Ay, yun pala yung anak.
Kaya nyo naman pala ng sana pagputol sa
<laughs>
Kailan yung balak na
Ah, haba, no? Hanggang palengke.
Anong oras kayo usually nagtatrabaho? Kasi
Ayun, hindi ko alam kung ano yan. Pero yun nga, di ba? Yun nga yung nangyari doon sa aksidente na yan. Di ba? So, live po yan, ha? Live po yan sa Facebook ni Yorme Isko, no? Mapapanood nyo ng buo yan doon. So, ayun nga yung nangyari dyan sa Santa Ana, Maynila, punta. Di ba? So, nakakalungkot man lang, di ba? Hindi man lang iho inayos. Kasi ito problema, paulit-ulit natin sinasabi. Alam niyo yung, ano, yung gaya niya nagbabaha, no? Wala ho tayo nakitang ano, yung kumbaga wala ho tayo nakitang basura sa Maynila na lumulutang-lutang. Hindi ho gaya sa Quezon City, di ba nakita nyo, naglutangan yung mga basura. Sa Maynila wala. Wala kayong makikita. Pero burak ang dami. Tsaka yung mga nanigas na aspalto. Yun yung problema kasi aspalto, pag ganito ang panahon, nag-uulan, nadudurog yan. Lalo na pagka malambot o estapa yung pagkakagawa. Di ba? Tinipid sa alkitran, tinipid sa ano, sa kapal, numipis. Kasi meron ng porsyento dyan. Tanungin nyo yung nagpagawa niyan. O tanungin nyo na lang si Sandy Ocampo. Yung dating congressman dyan. Ayun nga, ito nga yung ano, so tinanong ko yung ano natin, yung tropa natin dyan, malapit, no? So, pumupunta rin kasi tayo dyan eh. Ayan, no? Ayan ang sabi niya, di ba? Ang nangyari talaga yan, pre, kung bakit tinigil yan, pauwi na ako ng gabi niyan eh. Mga, ano, DPWH, <laughs> hindi natin binanggit. Gabi tinira, eh, labas-pasok ang mga sasakyan. Totoo naman kasi labas-pasok ko dyan yung ano, yung biyaheng punta, papuntang Quiapo, tsaka Santa Mesa. No? Yun yung sasakyan na dumadaan dyan. At bukod nga dyan, dumadaan din siyempre yung malalaking truck. Yung mga, ano, yung mga truck na malalaki, dumadaan mo dyan. Kasi yung may, ang tawag nito, yung flammable truck. Na, yan, madalas nakakasabay kayo dyan. Pag dumadayo ako dyan, pumupunta ako dyan. So, ayun nga, sabi niya, malalaking truck, tapos mainit pa. Nagalit yung mga tao sa kanila. Yan. Lakayan natin konti. Yan. Nagalit ang mga tao sa kanila, bakit kasi ganitong oras nyo ginagawa? Pwede nyo naman tirahin nyo na madaling araw. Ay, ayun, pinatigil nila. So, nagalit yung mga tao doon. Ayun ang nangyari. Sabay layas ng mga ano, layas lahat kinabukasan, hindi na tinuloy. Ayun lang.
Ang tanong kung tinuloy ba? Di ba? Eh, yung nakalagay dyan eh. O, ayan ha, pati yung dito. Yung dito, yung dito, yan. Oy, shoutout sa dito ha. Shoutout sa dito. Ayusin niyo yung ano, yung mga manhole nyo. Ah, dito malapit sa amin, no, sira yung manhole. Ang lalim na. Nagugulat kami mga rider. Minsan iiwas ka na lang. Baka masagi ka pa, pumunta ka sa kanan o sa kaliwa. Oo, mataas yan. Kabila halos lagpas. Isang dangkal. Kita niyo, isang dangkal yung taas. So, yun, medyo ano pa, numipis pa, di ba? Medyo mababa pa. Pero nung nakaraan daw, medyo isang dangkal yung taas niyan. Ewan ko lang ngayon, kasi di pa ako nakadaan uli dyan eh. Isang dangkal. Sabi mo kalsada ganun, di ba? Yung kalsada ganun, hindi pantay. Di ang hirap dumaan yan. Pag gano'n ka, overtake ka, hindi ka maka-overtake. Di ba? Lang yan. Dapat ayusin niya yan. Kasi, ano nyo, problema ho yan eh. Nakaka-aksidente ho yan. Lalo na yung mga manhole na, alam niyo yun, yung malalalim. Di ba? Sinabihan na yung mga yan noon eh. Paulit-ulit lang eh. Pag iba na mayor, ayaw na gumalaw eh. Pag matindi yung mayor, tsaka gagalaw eh. Yun yung sinasabi dyan. Di ba? Bukod nga dyan, mga kababayan, eh hindi lang naman ho dyan nangyayari, kundi sa ibang lugar. Diba? Ito, kagaya nito. Ito, ayan. Oh. Kita niya yan, mga kababayan. Wala na yung problema sa basura. Ang problema ngayon, ayan. Diba? Ganda lubak-lubak. Akala mo, dumadaan ka. Sa kapunta to the moon. Road trip. Boom, boom. Diba? Ang hirap po niya, no? Kasi hindi mo makita yung dinadaanan mo, kung malalim ba o mababaw ba yung lubak na dadaanan mo. Kasi pwede ka sumemplang dyan. Kita niyo yan? Tsaka kung ganyan lang din, di ba? Isipin nyo, di ba, kung sa ibang kalsada, hindi dyan kasi bawal tumawid dyan. Kung tatawid ka, di ba talagang matitisod at matitisod ka. Kaya dapat yan, gawa ng aksyon. Di ba? So, we're very thankful talaga kasi ang mayor namin sa Maynila, eh talagang ano, di ba? Aksyon agad. Di ba? Hindi kagaya nung ibang politiko, pag nagkakaproblema, ang ginagawa, hahanap, masisisihin. Ganun yung iba. Pero to si Yorme, iba. Di ba? Aksyon. Solusyon ang kailangan. Ganun dapat.
Hindi yung sisisihin pa natin yung iba. Although kahit sisihin pa naman natin yung mga nakaraan, di ba yung nakaraang administrasyon, eh wala na ho rin ho tayo magagawa dyan. Diba, may na-aksidente ng matanda eh. Di ba, nasa lubso, na sumubsob, di ba? Natisod. Diba? Kaya nga, ano yung mga kababayan, panawagan ko sa mga kababayan natin sa Maynila. Kung meron ho kayong makikitang ganyan, wag ho kayo may i-post. Pakita nyo sa social media. Di ba? Para makita din, no? Kasi pag nakita ho yan kahit nung mga, ano natin, kawani ng gobyerno, lalo-lalo na sa Maynila, hindi pa po, baka malamang unahan na nila si Yorme. Di ba? <laughs> Alright, so yun lang, binigyan natin ito ng reaction. Sana nanay magpagaling po kayo at di ba? Ingat po uli sa susunod. Sa mga kababayan natin sa Maynila, yun, mabuti naman no, eh, wala naman hong gaanong nasawi sa bagyong ito. At yun nga, di ba? Mag-iingat po tayo palagi. Alright?